Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kandidato sa pagka-board member sa Maguindanao del Sur sugatan sa ambush.
17 million pesos na halaga ng nasabat na kontrabandong mga sigarilyo ng Philippine Marines ipinasa na sa Customs Bureau.
6.7 million pesos na halaga ng shabu sa Port of Clark, nasamsam ng PDEA at BOC.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sugatan ang tumatakbong board member ng Maguindanao del Sur at driver nito matapos tambangan ang kanilang sasakyan sa National Highway sa Barangay Brad Datu Anggal Midtimbang sa nasabing lalawigan. Kinilala ang biktima na si First District Board Member Aspirant Datu Muhammad Uto Omar alias Datu Baba, 49 anyos, residente ng South Upi, Maguindanao del Sur, at driver nitong si alias Abe, 31 anyos, residente ng Buluan, Maguindanao del Sur. Nagtamo ng minor injury ang dalawa na agad ding isinugod sa ospital at nasa maayos ng kalagayan. Mabilis namang nakatakas ang mga hindi patukoy na salarin habang nagpapatuloy ang investigasyon sa krimen.
17 million pesos na halaga ng mga nasabat na kontrabandong mga sigarilyo at mga sasakyan ng Marine Battalion Landing Team-2 ng Philippine Marine Corps ang tinurn over sa Bureau of Customs, Port of Davao City kamakailan. Ang turnover ay ginanap sa headquarters ng MBL-2 sa Barangay Nituan, Parang, Maguindanao del Norte. May kabuoang bilang na 710 na mga kahon ng nasabat na smuggled cigarettes sa magkahiwalay na operasyon noong September 21, 2024 sa Sitio Hulbot, Barangay Sarmiento at April 7, 2025 sa Barangay Lamin Barira, kasama ang isang green Isuzu closed van at isang yellow Euro 4 CAMC dump truck, tinatayang 17 million pesos ang kabuoang halaga ng mga ito.
Tinatayang ₱6,759,200 o 994 grams ng hinihinalang shabu mula Bujumbura, East Africa patungong Cavite City ang nasamsam ng Bureau of Customs o BOC sa Port of Clark, katuwang ang PDEA Airport Interdiction Unit kamakailan. Sa Enhanced X-ray Screening, naharang ang isang padala na may lamang metal wheel bearing na may apat na pakete ng puting kristal na sangkap na binalot sa brown tape. Kumpirmado ng pagsusuri ng PDEA na ito ay methamphetamine hydrochloride o shabu. Kabilang sa interagency operation ng PNP Aviation Security Group, NBI Pampanga, DOJ at mga opisyal ng Barangay Dau sa Mabalacat City. Naglabas ng warrant of seizure and detention laban sa padala dahil sa paglabag sa RA 10863 o Customs Modernization and Tariff Act at RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.